Meron bang special reason na request niya na kayo na sabay-sabay at ano yung ah, mensahe niya sa inyo na nabuo kayo ngayon sa inyong dalaw?
Yes, oo, mga last month siguro yon, no? Nagsabi siya kay ah, Veronica, kay Kitty, na gusto niya sana na personal kami makausap. Kaming apat na magkakapatid at meron siyang mga sasabihin. Ah, so nag-schedule kami ngayon na nandito kaming tatlo during sa shift or sa time kung kailan na bibisita si Kitty. Uh, sinunod namin yung schedule niya kasi siya yung may pasok eh sa school. So, sumabay kami sa kanya. Tapos, ah, ayun, um, binigyan kami, nagpapasalamat kami ah, sa I C C, sa detention unit, dahil pinayagan nila na apat na adults sabay-sabay na bumisita. May, meron kasing ah, limit sila sa pagbisita. But ah, binigyan na, nila kami ng isang araw na sabay-sabay kami apat ah, na magbisita kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ano pong mensahe niya sa inyong apat? Yung ma- share niyo lang na hindi naman masyado personal.
Ah, ano, as, as a father, yun yung ah, message niya ah, bilang ama, personal na buhay namin at ah, sa politika, no? Ah, personal na buhay, ah, pam- buhay ng pamilya at ah, buhay namin sa politika. So yun yung mga general topics na napag-usapan kanina.
Anything you can share po, lalo na doon sa politika. <laughs>
Oh, well, wala naman. Um, nothing, mm, nothing about uh, the future, no? No concrete plans about uh, the future. Pero napapag-usapan lang kung ano yung mga ano yung mga nangyayari ngayon at ano yung posibleng mangyari bukas sa susunod na taon uh, in uh, three years uh, from now. So yun yung mga napag-usapan kanina.
V P Inday, what is the reaction of your father when he saw his four children for the very first time since his illegal detention inside the I C C detention facility?
Um, masaya siya. Uh, he's he's been informed of it since Friday of last week nung tatlo na kami ang uh, bumisita at uh, sinabihan na siya na ay nag-aantay na lang ng isa. And the Wednesday this week, uh, meron kaming approved uh, visit na kaming apat. So uh, masaya siya uh, na nakakausap niya kami. At um, medyo medyo maingay kanina kasi apat, tatlo sabay-sabay, apat sabay-sabay na nagsasalita. At some point, sinabi ni Baste na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig sa akin. So, medyo siguro um, uh, na-miss niya yung, yung ganon uh, na discussions, na labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat. At uh, masaya siya na nakabisita kaming apat.
V P Inday, how's the health situation of your father?
Mm, Okay naman siya. Ah, kanina, chinek namin siya. Minasahe siya for one and a half hours ah, ni ah, Congressman Pulong Duterte. So, minasahe yung ah, dalawang paa niya and then inano yung circulation because napansin niya, no, na medyo gray, ashen gray yung kanyang ah, isang paa. So, minasahe ng maayos para maayos din yung circulation. Minasahe yung dalawang arms niya, yung likod niya, yung kanyang um, leeg. Minasahe din ni Congressman Pulong Duterte. Mm, and before kami pumasok, uh, kinausap ako nung isang nurse. Sabi niya na kapag meron daw, sabihin ko daw sa lahat ng mga bibisita na huwag daw siya bigyan ng snacks. Kasi merong vendo doon sa loob kung saan kami bumibili ng Coke Zero, ng soft drinks, ng juice. Huwag daw bumili ng snacks doon kasi sobrang taas ng kanyang sugar ngayon. At uh, gusto nilang uh, pabilisin yung pagpapababa ng uh, sugar. So pinagbawalan siya magkumain. Pero inalaw naman siya sa kanyang Coke Zero kung mag-request siya. Basta ang sinabi lang nila is that uh, minomonitor nila yung pagkain niya sa taas. Kaya huwag siyang bigyan ng snacks dahil hindi nila ma-monitor ang sugar doon. And nakikita nila nagsaspike yung kanyang uh, sugar, blood sugar. So, pinagsabihan kami wag big, wag mag-share ng snacks.
V P, just to follow up on that, how do you feel personally when you saw uh, all of your siblings together with your father to meet him for the very first time?
Ako?
Together with all of your siblings. Yes, personally, V P, sa'yo. How do you feel?
Um, hindi ko naisip yun ah. <laughs> Hindi ko naisip yun ah. First time pa natin na apat na, diba? First time, first time since birth?
Hindi. Yung, yung since bisita.
Sa pagbisita, sa pagbisita, V P.
Ah, uh, wala akong feelings. Wala. Hindi ko naisip yon. Hindi ko naisip yon. Pero ang sa akin lang is that kung ano yung makapagpasaya sa kanya, uh, yun ang uh, gagawin. So, nag-request siya ng personal na pagkikita na kaming lima. So, binigay namin uh, sa kanya yon.
Thank you, V P.
V P, first time kasi na nakapanayam kayo since the dismissal of the um, impeachment, no? Ano yung naging reaction niya and any advice si Tatay Digong sa inyo now that the impeachment was dismissed, although there is a pending M R?
Ah, tagal na nun ah. Wait lang.
Mm.
Na-inform mo siya, di ba, no? Oo. I think, uh, ano sinabi? Hindi kasi na-discuss yung impeachment na
Proud daw siya sa inyo. Mostly neutral.
Ayun, ayun, ayun yung sinabi, uh, extremely proud. Hindi kasi kami nagkausap nung hindi kami nagkausap nung dismissal ng impeachment.
Mm.
Uh, visit ata ni uh, Kitty yun and uh, siya yung nagbigay ng uh, news kay uh, President Duterte.
Any advice for your future political plans? Si Tatay Digong?
Wala, wala, wala kami pinag-usapan na twenty twenty-eight, um, wala kami pinag-usapan na twenty twenty-eight elections kanina.
Uh, V P, on a completely different matter, uh, the lead counsel attorney Nicholas Kaufman made mention that he is appealing uh, or he's waiting for the government of uh, Bongbong Marcos to schedule an appointment for him to negotiate uh, because he wants the immediate uh, return of your father during that time today daw.
Oo.
Uh, what is your... Can you weigh in to this statement of Attorney Nicholas Kaufman? Is that possible or should we ask this question na lang kay Attorney Kaufman?
Oo, I best, uh, I think it is best if we ask uh, Attorney Nicholas Kaufman to explain, no, uh, his statement. Uh, kasi I cannot speak for him and I cannot uh, say kung ano yung, uh, I cannot say what his plans are.
Thank you, V P.
But do you think do you think um P B B M will allow him back?
I cannot uh, speak for B B M as well.
C I A, siguro tanungin mo.
Ha? <laughs> Si, si, sino, si, sino sa tanong?
Ha? C I A.
<laughs>
V P, ah, ngayon lang yung nagdemanda si Yorme, Mayor Isko, kay Congressman Chua regarding sa mga flood control. What's your opinion at saka would you encourage other mayors na idemanda yung mga congressman nila na merong mga palpak o hin- ghost projects?
Yes, oo. Ah, trabaho ng ano yun, trabaho ng Commission on Audit na mag-imbestiga ah, kung meron silang makita na anomalya sa mga projects, no. So based on their audit uh, or based on investigation sa D P W H, kung o kung hindi man dahil sila yung uh, iniimbestigahan based on uh, N B I or uh, special committee ng D O J na mag-imbestiga, dapat talaga pagpanagutin uh, yung mga public officials at yung mga contractors ng ghost projects at ng substandard uh, projects dahil delikado yun uh, sa mga mamamayan. At saka huwag tayo tumigil sa flood control projects dahil noong twenty twenty-three, twenty twenty-four, noong twenty twenty-four, last year, nagsabi na ako sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives, pero walang nag-react. Eh hanggang ngayon, walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga. Hindi lang naman flood control eh. So, kung gusto, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa corruption, tingnan nila yung uh, buong budget ng twenty twenty-four at ng twenty twenty-five. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanco doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang, hindi lang flood control, lahat.
So, since ma'am you have a, ano, uh, information dun sa dati kayong DepEd Secretary, are you willing to appear sa Senate hearing ni Marcoleta para ibulgar itong mga humingi sa inyo noon ng project ng uh, parte sa DepEd?
Hindi naman sila humingi ng parte sa amin eh. Kasi diretso nilang kinuha yung budget. Diretso nilang kinuha ang school building program, ang S B P, at uh, pinaghati-hatian nila sa loob ng House of Representatives. At diniretso nilang inattach yung listahan nila doon sa G A A version, House version ng G A A. At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of uh, Education, lumabas yun at tinanong yun ni uh, Senator J V Estrada. Pero nung nagsabi kami, uh, at alam yon, alam yon ni B B M, wala naman siya reaction eh. So, kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong uh, investigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si B B M alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam, alam nating lahat kung ano yung anomalya, ano yung korupsyon sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno. Buksan lahat ng investigasyon.
And ma'am, any comment doon sa latest na sinabi ni B B M na lifetime check daw ang mga opisyal?
Oo. Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga um, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N, dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials.
V P, kung may pagkakataon kayo ngayon, paano nyo haharapin itong problema ng ah, korupsyon, lalong-lalo na sa infrastructure?
Mm, yan yung sinasabi ko kanina na ayoko magbigay ng libreng, <laughs> libreng advice
Consultant.
Oo.
uh, sa administrasyon. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Uh, panoorin na lang natin sila sa kanilang sar zarzuela. Uh, corruption, corruption, tapos flood control lang. Eh, ang daming projects sa gobyerno, hindi lang flood, flood. <laughs>
<laughs> Posting.
Oh, so yun. Yun lang po.
Thank you.
Ah,
Okay.
At uh, maraming sa- no, kailangan ko magpasalamat.
Thank you. Oo.
Kailangan ko magpasalamat. Ah, unang-una sa inyong lahat. Ang aming pamilya po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Ah, nandito kayo sa Hague. Yung iba, hindi taga Netherlands, meron pang galing sa malayong New Zealand. Napakalayo na lugar, pumunta dito. Papasalamat kami dahil unang-una, sigurado kami, yung dasal ninyo araw-araw, ang laking tulong nun sa sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung pagpapakita ninyo ng suporta sa kanya, um, kanina na-mention, nabanggit sa kanya yung mga tao na nandito, yung mga personalities na nandito. I, we mentioned you, and then he, he smiled kasi ano daw, noong um, nasa Davao siya, nanonood siya ng mga content at mga uh, vlogs mo.
Ay, thank you po.
So, nagpapasalamat uh, siya at nagpapasalamat kami lalong-lalo na mga mga anak niya sa tulong ninyo sa kampanya, ay sa tulong, sa tulong ninyo, sa dasal ninyo at sa pagpapakita ninyo ng suporta sa kay dating Pangulong Duterte.
Pwede ba ho si Anton S M N I?
Yes, yes.
Last question.
Oo.
Go ahead.
Ayoko na magbigay ng libreng legal advice. Ay, ayoko na
Oo.
ako,
magbigay ng libreng legal advice at um, professional advice sa administration, ha. Dahil
Aasahan na lang po ng uh,
wala na tayong aasahan sa administrasyon na ito.
twenty-three sa September oh, sa twenty-three po.
twenty twenty-eight daw.
Sa twenty, September twenty-three, nandito daw ho kayo?
Ah, sa September twenty-three, ano ba yung aasahan daw ng mga Pilipino?
Ah, um, wala pa tayong, antayin na lang natin, no, ang announcements ng uh, defense team uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang pagkakaalam ko ay meron tayong pagtitipon sa twenty-one at twenty, twenty at twenty-one.
Yes.
Mm-mm.
twenty,
We have,
O, tatlong araw na.
twenty-one, twenty-two, twenty-three.
uh, actually, ma'am, it's from nineteen to the twenty-fourth. nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
nineteen to twenty-one.
Five, six days.
Okay, nineteen twenty. Okay. So merong ano, uh, pagtitipon ang mga Pilipino sa dito sa The Hague, nineteen and September nineteen until September twenty-four.
September, opo. twenty-four. Yes.
twenty-six yan.
So, uh, yun yung uh, mga mangyayari sa buwan ng September.
Event. We will also have the exhibits, ma'am, also. We will reinstall the exhibits that doon sa Landvan, opo.
Ah, yes.
Okay, magpahula pa mi.
Okay, sige.
Okay, sige, sige.
Okay. Okay.
Install the exhibits. Maraming salamat ha. Maraming salamat sa suporta ninyo. And uh, sa twenty and twenty-one, meron din sa Japan. Uh, malaki.
Mm.
Malaki yung hinanda ng uh, Filipino community sa Japan, September twenty and uh, twenty-one. Nagpapasalamat kami ha, na hindi kayo bumibitaw.
Yes.
Maraming salamat.
Hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo.
Ang tanong, malaki rin ba dito sa Netherlands? Malaki rin ba? Sigurado kayo?
Thank you, V P.
Okay.
Opo, salamat.
Ma'am, may oras.